L T O maninita pa rin ng mga pasaway na nagmamaneho ng e-bike sa kabila ng pagpapaliban ng panghuhuli kahapon. Kasama natin sa balita si Radyoman Lestor Aler. Lestor.
Kasamang Xander, nilinaw ni Land Transportation Office Assistant Secretary Markus Lacanilao na walang mangyayaring hulihan ng mga e-bike na dumaraan sa mga national road sa kabila ng pagpapaliban sa panghuhuli sa mga ito na dapat magsisimula kahapon, Disyembre uno. Giit ni Lacanilao na ipinagbabawal pa rin ng ahensya ang pagpapatakbo ng mga e-bike sa national highways. Pero aniya, hindi nila ito huhulihin, bagkus sasawayin lamang ng kanilang mga enforcers.
Hindi po ibig sabihin from December one to January one, eh pwede silang tumakbo sa highway. Hindi po. Ah, sasawayin po ng mga enforcer natin yan na huwag silang tumakbo sa national highway. Ah, pero hindi pa sila mahuhuli. Pero pag nakita sila ng enforcer tumatakbo sa national highway, ah, for example, kung tumatakbo ng EDSA, South Expressway, yung sa may Magallanes, tumatakbo, sasawayin po namin yan na umalis sila doon.
Samantala, kasamang Xander, nilinaw rin ng L T O chief na pupwedeng dumaan sa mga bike lanes ang mga e-bike basta kasya ito sa itinakdang laki sa naturang linya, partikular na rito yung mga two-wheeled uh, e-bikes. Habang klinaro rin niya na pupwedeng tumawid ang mga e-bike sa mga national highway at ang tanging bawal lamang ay tuloy-tuloy na binabagtas ang mga malalaking kalsada.
Meron pong ibang nagtatanong, ah, paano pwede ba kami tumawid sa national highway? Pwede po silang tumawid sa national highway. Oh. Ang pinagbabawal po yung pag-cruise nila o yung tumatakbo sila sa national highway.
Iyan ang tinig ni L T O Chief Assistant Secretary Markus Lacanilao. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak R M N.